Ngayon masasaksihan natin.
Oh.
Uy, pag, pag-aalis na tayo, ano, ah, pa, ano,
Masasaksihan natin. Chief, interview lang,
Ganito ah.
paalisin niyo yung ano, ah, yung hostage.
Chief.
Pagka umalis tong mga to, sakay ka agad sa kotse ah. Oh, sige. Ganito, ganito, para fair deal tayo. Lalagay ko yung baril dito.
Dapat may sasakyan tayo, tropa.
Sa sahig. Pakawalan niyo yung hostage.
Yan, yan.
Tapos, bounce kayo.
Alag.
Epe, mabagal yung ano, dala mo.
Yun lang ba request nyo?
Abanti ng balita.
Yun lang, yun lang, sir.
Magbabalik ang Garrison T V upang maghatid sa inyo ng balitang
Ah. Talaga? Yun lang ah.
Pagka, pag, pag naiabot na yung baril, pag
Roger, nasa ka na?
Mama called the
ang balita.
naiabot na yung baril,
doctor and the doctor said.
Ano yun?
alisin niyo yung pagkaano niya na.
Yung gagong yun.
Kasi susunod sa atin yan eh.
Okay na.
Tropa.
May amas.
Let's go.
Ah, sige, sige. Ito yung baril, oh. Oh.
Media. The Garrison T V magbabalik ang nangyayaring kaganapan ngayon dito sa balita.
Tanggalin mo na yung ano niyan, tanggalin mo na yung tali niyan, tapos paalisin mo na yung hostage. Ano, tropa.
Ang umaraw man o gumagabi.
Dito sa banda-bandang baba ko ilalagay yung baril, ha. Bahala ka nang magano, ha. Okay? Pakawalan niyo na yung hostage. Ito yung baril. Op, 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 op. Pakawalan niyo
Op,
At your service.
muna.
op, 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 op.
Op, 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 oy. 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 Pakawalan niyo. Pataas pa kamay, oh. Pakawalan niyo.
<laughs>
Ayun na, tumakbo na, sir, oh.
Okay, go, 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 go. Go, go, go. Go, go, go.
Putang ina! Putang ina! Putang ina! Gago, scammer, war!
Go. Dali niyo.
Ay, dito, sakay!
Dali niyo.
Ay, sumakay na, dito.
Harangan ko na. Harangan ko na.
Putang ina, binigyan tayo ng
Itlog itlog ginawa nila.
Wala, iwan na tayo. Di nila, di nila kinuha.
Hindi ginawa itlog. Tangina.
Ka nag
Ay, mga pulis to. Ay, mga pulis to. Ay, ito ah. Gagong bilis.